Ayan, magluluto tayo ng nilaga. Ito yung gulay niya. Pechay, Tagalog, tsaka, ayan, asawa ko namili niyan. Tapos, tapos ito, ako ang magluluto ngayon. Ayan, patatas, maliit na patatas. Ayan, isang sibuyas or dalawang sibuyas na. Ayan lang, ito, hindi na ito kasali. <laughs> Pambukas na ito. Ay, tanggalin ko yung sibuyas dito. Ayan. Tayo ay magluluto. Ayan, hindi tayo excuse sa ano, sa pagluluto. Ah, lalo na't nanay na tayo. Ayan, hindi, hindi natin pwedeng sabihin na hindi tayo marunong magluto, ganyan. Ayan, syempre, meron na tayong pamilya, kaya dapat kahit papaano marunong tayo magluto. Madali lang naman magluto, ayan. At ba, dati hindi naman ako marunong din ano eh, magluto eh. Ayan, ang unang salta ko dito sa Maynila, hindi naman talaga ako marunong din magluto. Ayan, ngayon, kahit papaano, marunong na ako. Kahit anong luto lang naman yan, basta ano, ah, pagsama-samahin mo, pagka ano na, luto na, ganun lang, lalo na itong nilaga. Madali lang siyang lutuin. Ayan, dati nga, ano eh, marami akong hindi kinakain, ganyan. Hindi ako marunong magluto. Siyempre, ngayon na may pamilya na tayo, ayan, marunong na ako maluto. Ako ito ha, marunong na tayo magluto. Ako ito ha, ah, kasi baka akala naman ng mga ibang viewers ko dyan, hindi ako, kaya ayan, ako talaga to. <laughs> Kasi, ah, nakikilala nila sa kamay eh. <laughs> Dati hindi naman talaga ako minsan ang nagluluto nun. Ayan. Pero ito ngayon ako talaga at wala talagang tagaluto. Ang laki ng tiyan ko, oh. Ayan, hugas-hugas lang. Ayan, pinagsama ko na yung mga lahat ng mga dahon. Ayan. Yan lang. Ah, pagsama-samahin lang, pakuluan, luto na, ganun lang naman. Ganun lang kasimple. Yung kung nandalaga ka is marami kang hindi kinakain, hindi ka marunong magluto. Nako, pagka marami kang hindi kinakain, magugutom ka. Kagaya ko dati, hindi ako kumakain ng ibang pagkain, yung hito, tsaka ano, tsaka Yung dalag, kaya nako, nung matagal na natutunan ko rin kainin yun. Basta wag ko lang makita yung ulo. Ayan, masarap, masarap din siya. Ayan, syempre, kung hindi talaga ako kakain nun, et magugutom talaga ako. At syempre, nangangamuhan ako noon, kaya hindi pwedeng aarte-arte ka sa pagkain, talagang gutom ang aabutin mo. <laughs> O, diba? Ayan, ah, ayan lang yung baboy. Kaunti lang talaga yung baboy, isang liempo lang. Binili ng asawa ko. Ayan. Tapos, hiniwa ko lang ng apat lang din, tig-isa lang kami. Wala namang requirements kung paano mo hiwain, tulad yung patatas, kung paano mo hiwain, ganyan. Ah, nasa diskarte mo na yun kung paano. Ayan. Ganyan lang yan sa nilaga, sa sibuyas. Ayan, ganyan lang ang paghiwa. Ganyan ako maghiwa pagka sa lag-, nilaga. Ayan guys, ah, mag-uumpisa na tayo magluto. Ayan, pinapakuluan ko yung ano, yung baboy. Ayan. Start na tayo sa ating pagluluto. Ayan, ten thirty na. ten thirty A M. Ayan, magluto na tayo. Kaunti lang yung baboy natin. Lagyan natin ng paminta. Ayan guys, pagka naglagay kayo ng ganito, ah, lalo na, ah, ano lang ito, yung pa, yung tigpipiso, ay ito, tatlo ito, tatlong piso ito. Ah, titignan nyo maigi kasi baka mahalo nyo yung ano, yung tawag dito, yung, um, stapler. Ayan, meron tong stapler kasi. Ayan. Paminta. Ayan, parang buto lang ito ng ano, ng papaya. <laughs> Ayan, ilagay na natin yung ano, yung, yung gulay.
Hindi ko pa pala na-check kung malambot na yung baboy. <laughs> Ayan, teka lang. Marunong ba talaga tayo magluto? Marunong ba talaga tayo magluto nito? Bakit meron pang balahibo yung baboy? Ah, malambot na naman siya. Ayan, tsaka yung patatas, lagay na natin. Baka ito hindi maluto. Ayan, mamaya na yung mga dahon. Ay! Ito pinatay. Ayan, lagyan na natin ng konting pampalasa. Ayan, tapos, ayan. Asa na? Ayan, four cubes. Isa lang. Ilagay na natin yung mga dahon. Tapos, nakatungtong kasi ako eh. Kasi ang taas ng ano. Ayan, takpan muna natin. Ayan, luto na yung ating nilagang gulay. Kasi mas maraming gulay kaysa sa baboy. Isang liyempong haba lang to eh. Binili ng asawa ko. Pero yung ano ko, yung kanin ko parang hilaw. Nasaan na ba yung partner ko? Parang hilaw yung kanin ko. Hilaw pa pa talaga to. Kanina pa to eh. Ay, pwede na yan. Ayan. Ayan, kain na tayo. Kain na.
Ayan. Ako lang mag-isa kakain. Pumasok na yung asawa ko. one thirty-five p m na. Kasi nag-deliver siya. Hindi siya umabot sa oras. Gahol na gahol siya sa oras. Ayan. Patis tsaka kalamansi. Lamig na yung sabaw. Ayan, lumamig na yung sabaw sa kahihintay ko sa asawa ko. Ayan, pero hindi rin siya nakahabol sa oras. Ayan, na, na ano siya sa oras. Na late na siya nga ng pasok eh. Ayan, ah, ayan mga kasari, ah, madali lang iluto talaga itong nilaga. Ayan, hindi na tayo mahirapan kasi pwede na tayo mag-search ng mga ano, ng mga kung paano magluto ng ganito, kung paano, madali na lang sa ngayon, sa panahon ngayon. Ayan, pero ano, ah, maswerte din tayo pagka yung asawa natin is marunong magluto, di ba mga kasari? Ayan, para kain na lang na tayo ng kain. <laughs> O, di ba? O, di ba masarap yung luto ko? Ang dami ko kaya nakain yan, sobra. Ah, naubos ko yung gulay na natira ng mga anak ko. Ayan. Kain lang tayo ng kain habang meron. Enjoy lang natin yung pagkain. Ako, ano eh, maswerte din ako sa asawa ko kasi marunong siya magluto eh. Ay, kaya minsan talaga mas madalas na siya yung nagluluto kaysa sa akin, kaysa sa ako. Ayan, kasi mas masarap siya magluto kaysa sa akin. <laughs> O di ba at least may marunong ako kahit papaano. Ah, kung hindi siya pwede, ako, ako magluluto, di ba? Kasi kailangan din yan natin kasi nanay tayo eh. Kailangan din na marunong tayo. Ayan, hindi kakainin yung taba. Ayan, kaya merong taba. Ay, nung nakaraang araw is sobrang hilo ko. Kaya hindi ako kakain ng mga taba-taba ngayon. Ayan. Ah, gulay. Gulay is life. <laughs> Gulay-gulay tayo ngayon. Ako nga, puro na lang gulay. Tsaka saging minsan kinakain ko. Ano eh, nakaranas pa rin ako ng sobrang hilo nakaraan eh. Nakaraang araw eh. Kaya ingat, ingat din tayo sa mga pagkain natin, sa mga kinakain natin, mga kasari. Ayan.
Dahil bigyan mo nga anak. Bigyan mo muna. Wait lang.
Ah, dalawa na lang yun.
Baba, baba. Naubos ko, diba? Kanin nila. <laughs> Hindi ako kumakain ng kanin eh.